Hello guys! Welcome back to my channel. Uh, this is Wanderlust. So our topic for today is for the boys. It's because now when you search across the net or across the YouTube, usually ang uh, lumalabas na mga topic is all about uh, topic na mga directed towards the girls. So babawi tayo next time, girls. Sa kanila muna ngayon. Guys, naniniwala ba kayo na first impression lasts forever? Uh, for me, hindi ako masyadong agree doon. It's because na kung minsan yung first impression natin ay iba sa katotohanan. Uh, alam naman natin na makikilala natin or lalabas ang kulay ng isang tao habang tumatagal or habang um, uh, patuloy natin silang nakakausap, doon pa lang natin sila makikilala. So first impression kung minsan ay iba sa katotohanan. Yun bang expectation versus reality? Kasi nga, akala mo sa unang tingin mo, sa unang sulyap mo, ang bait-bait niya, yun pala may tinatagong saltik <laughs> or may tinatagong, uh, ano ba yan? May tinatagong sungit or may tinatagong kulit. Kung minsan akala mo, ang bango-bango niya, yun pala, pag naging kayo na, naging kayo na or naging magjowa na kayo, yun pala isang linggo hindi naliligo. <laughs> Balahura din pala, yung mga ganon. So ngayon guys, I will reveal mga nine na bagay na hinahanap or we find, uh, we girls find it uh, attractive sa mga lalaki. Una, yung malinis sa katawan. Malinis sa katawan, di ba ka, kayo din boys, yan din ang gusto nyo sa isang babae, di ba? Yung malinis sa katawan. So kung ganyan kayo, ganyan din kami. Una naming tinitingnan, uh, minsan, aminin nyo girls ha, yung kuko sa daliri, <laughs> yung kuko sa kamay at saka sa paa. Uh, kung minsan sinisipat pa namin yung ngipin, kung kumukutitap ba. Yung mga ganon. Kasi nga, yung concept dyan is, uh, pag malinis ka sa katawan, obviously, malinis ka din sa bahay, malinis ka din sa sarili mo, kahit sa sarili mong kwarto, organize yung buhay mo. Yung ganon, di ba? Sino ba naman ang hindi ma-attract sa isang malinis na partner? Yun bang tipong kahit malayo ka pa, parang amoy downy ka palagi. <laughs> Yung ganon. Number two is mabango. Okay. Isa sa mga gusto ko sa isang lalaki, uh, my personal opinion is mabango. Kahit hindi gwapo, syempre obviously, pag malinis sa katawan yun, mabango yun. Huwag lang yung dugyot, tas mabango. Eh, syempre, ibang usapan yun. So number two is mabango. Uh, dapat guys, syempre hindi naman ibig sabihin na bibili ka ng mahal na cologne or perfume or masyadong matapang kasi masakit din sa ilong. Kahit na simple lang yan, pero yun bang uh, may signature kang amoy na kahit wala ka sa tabi ng partner mo, pag naamoy niya kahit saan siya, maaalala ka niya. Yung ganon.
So, invest. Magpabango ka kasi maganda naman talaga na, 'di ba, pag akap-akapin mo na mabango siya kaysa naman sa may iba kang amoy na malalanghap. So, kailangan mabango ka. Ayun, number three is nakaka-turn off din sa isang lalaki yung may bad breath. 'Di ba pag nag-date kayo, harapan kayo, mag-uusap kayo, kung ilang oras kayong mag-uusap. So, ganun din ang tiis mo ng bad breath niya. Yung tipong, ah, hapon na or tanghali na, pero yung amoy niya is parang amoy tulugan pa. <laughs> So, nakaka-turn off yon. So, we have to, uh, you have to, uh, invest sa, sa personal hygiene kahit man lang na yung mouthwash, magkano lang naman yon, or mag-toothbrush ka before going for a date para hindi naman ma-turn off yung kausap mo. Kasi nga, maawa ka naman, magtitiis yun. Number four is, uh, yung maganda manamit. Isa yan sa mga, uh, kahinaan namin ng mga babae. Ewan ko lang. But for the outside, uh, yung sinasabi ko ngayon is just for the outside appearance. Yung next natin is yung mga inwards naman. So ngayon yung outside na mga appearance which, which na we girls find out na, uh, attractive para sa amin. So yung magaling manamit. Alam nyo ba guys, yung kulay na attractive sa mga men ay yung black, red, blue, at saka white. Yung white only when it comes in plain and pair with a jeans. It is very attractive for them. Hindi ko sinasabing bumili ka ng mamahalin na mga damit or whatever, signature, kahit simple lang yan. Meron kasing mga tao na kahit simple lang yung isusuot nila pero bagay na bagay. Yung ganon. Simple but classy. Yung ganyan na taste. Yung carry na carry mo kahit anong isuot mo. At saka ibagay mo din yung pananamit mo. Baka lalabas ka makipag-date tas naka-boxer shorts ka, diba nakaka-turn off yun. So kahit simple lang siya or naka-sneakers ka lang, naka-t-shirt ka, naka-pair of jeans, pero, uh, formal kang tingnan, desente kang tingnan. Yung ganun ang ibig kong sabihin. And then number five is good listener. Alam nyo guys, kami na mga babae, kailangan din namin minsan na merong nakikinig sa amin, yung, especially yung mga partner namin. Uh, kaya yung isa sa mga qualities na hinahanap namin sa isang partner ay yung partner na marunong makinig. Kasi nga may mga downside din kami. Minsan may mga times na gusto naming mag-unload na hindi namin pwedeng sabihin sa ibang tao kundi sa partner lang. So what will happen if yung partner mo na nahanap ay hindi siya good listener, di ba? Nakakawalang ganang mag, makipag-usap. Anong gagawin mo? Tutulog ka na lang. So, ikikip mo na lang yung dapat na sabihin mo. At isa din na advantage, pag good listener ang iyong partner ay, uh, makakatch up na la- lahat ng mga important details. Baka may sinasabi kang uh, important matters. So, nakakatch niya yon. Unlike sa hindi good listener, na parang nagsasalita ka lang sa hangin, wala lang lahat, walang naiwan sa kanya kasi hindi nga siya nakikinig sa'yo. So, importante yan sa amin yung isang partner na good listener. Another one is yung merong sense of humor. Actually guys, this is the plus points talaga, yung taong merong sense of humor. Kasi nga naman, sino ba naman ang may gustong maki- makikisama or makikipag-usap sa taong boring? Yung ganon. Aminin natin girls, pag meron tayong dalawang manliligaw, yung isa ay super gwapo pero boring, yung isa naman kahit hindi kagwapuhan, may tsura naman. Pero merong sense of humor. Di ba yung pipiliin mo yung taong may sense of humor? Kasi nga, alam nyo kami, uh, mga boys, uh, lagi kaming may baltik, matindi yung saltik namin. So kailangan namin ng partner na yun bang tipong isang kalabit lang or isang salita lang yung ma- mapagaan kaagad yung kalooban namin, yung mapapa- mapapatawa kaagad kami. Paano na lang pag yung partner namin, may baltik ka nga, yung partner mo, walang ka-sense of humor, boring pa, edi yung labas mag-aaway kayo. So, kailangan namin, poki points talaga yung mga taong merong sense of humor. Ayan, number one yan. And then, number seven is yung taong, uh, yung lalaking family-oriented. Ibig kong sabihin ay yung taong very close sa kanyang family. Hindi naman ibig sabihin na mama's boy yun ha. Kumbaga parang uh, ano siya sa kanyang family na, family na uh, very connected siya, they are happy, gusto niya lagi intact, yung ganon. Uh, pag may mga gatherings, andyan siya. Kasi nga, how much more, ano pa kaya ang gagawin niya sa kanya pag meron na siyang sariling pamilya? O diba? So yan ang isa sa mga qualities na uh, plus points para sa amin. And then another one is goal-oriented. Ang taong goal, goal-oriented ay may mga pangarap yan sa buhay. May mga dreams yan. May mga goals yan na inaabot sa buhay. Kung siya mag-isa, kung siya sa sarili niya may goals siya, how much more pag nagkapamilya na siya. O diba? So yun ang mga taong talagang mga ano, mga hinahanap namin. <laughs> And then, the last one is, of course, yung malambing at mapagpasensya. Alam nyo naman kami ng mga babae, di ba? Matindi nga yung saltik namin, matindi nga yung baltik namin every month. Kung minsan nga, kahit kami hindi na namin maintindihan yung sarili namin eh. So, kailangan namin ng partner na malambing, hindi yung partner na aggressive. Kasi nga, kung may baltik na kami, tas aggressive pa yung partner namin, ano na lang mangyayari? Edi, laging merong flying saucer sa loob ng bahay.
Oh. Unlike na pag malambing yung partner, syempre kung minsan, uh, kunting lambing lang yan, kunting akap lang yan, uh, konting sorry lang yan, kiss lang yan. Alam nyo, sim- simple lang naman kaming, uh, eh, ano eh, uh, <laughs> simple lang naman ang kaligayahan namin, simple lang yung kilig namin. Lambingin lang, and that's it. At yung partner na mapagpasensya. Kailangan mahaba yung pasensya mo sa amin kasi kailangan mo kaming intindihin. <laughs> Intindihin every month. Paano pag wala kang pasensya? Yun nga sabi ko, baka mauwi pa sa hiwalayan. So, ayan guys, yan yung mga nine na mga qualities, mapa outside appearance man or inside. Uh, yan ang aming mga hinahanap sa isang lalaki na magiging ideal partner. Marami pa, pero yan lang ay ibinigay ko sa inyo. Number one, malinis sa katawan. Number two, mabango. Number three, yung turn off kami sa bad breath, so dapat smells fresh. Number four ay maayos manamit. Number five is good listener. Number six is merong sense of humor. Number seven ay family-oriented. Eight ay goal-oriented. At nine ay malambing at mapagpasensya. So maraming salamat sa inyong lahat guys. I hope na meron kayong nakuhang idea or meron kayong natutunan. By the way guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, kindly hit subscribe, isama nyo na rin ang bell button para you are kept updated and notified sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone and be a blessing to others.